Marahil alam natin, no, yung ano bang meron sa ano natin ngayon, sa okasyon natin ngayon, na tipon-tipon tayo ngayon dahil sa tinatawag natin na AQEEQAH. At alam ko dito sa mga kapatid natin na hindi Muslim, ang pagkakaintindi nila dito sa okasyon na ito ay binyag. Tama po ba? Yes, tama. Pag narinig nilang AQEEQAH, ang naintindihan nila, naunawa nila, ito ay pagbibinyag. Pero, inshallah, sa pahintulot ng Panginoon, mag-iwan ako sa inyo ng kahit isang kaalaman lang sa Islam. Para ito ay madala natin, kahit tayo magkahiwa-hiwalay dito, ay meron tayong nadalang kahit isang kaalaman lang sa Islam. At pwede natin ibabahagi sa mga kakilala natin na hindi Muslim, di ba? Kasi usually hindi talaga maiwasan na may mga ganitong pagkakataon. Ngayon, unang-una, ang AQEEQAH po at saka binyag ay hindi po magkaparehas. Huwag po kayo masaktan ha, baka sabihin nyo na, ay grabe naman siya, wala palang binyag sa Islam. Kasi pagka sinabi po natin na binyag, ang ibig sabihin po sa pagpapakahulugan ng isang Kristiyano, ang binyag ay babautismuhan mo ang isang bata para maging isang, ano ba, maging isang Kristiyano. Halimbawa, maging isang Catholic, maging isang INC, born again, Baptist, anumang mga relihiyon yan. Yun ang pinakakonsepto ng binyag. Okay? Para maging isang Kristiyano. Sa Islam, hindi na kailangan binyagan ang bata. Bakit? Ang doktrina ng pananampalatayang Islam, ang sabi ng mahal na propeta sallallahu alaihi wasallam, kahuli-huling sugo, lahat ng mga pinapanganak na sanggol, sila ay ipinapanganak sa pananampalatayang Islam. Kahit anong relihiyon yan, kahit ang magulang niya ay Katoliko, kahit ang magulang niya ay sabihin natin na Buddhist, sabihin natin na Chinese, American, lahat ng mga bata na yan, doktrina sa pananampalatayang Islam, sila ay mga Muslim. Kailan sila nagiging Kristiyano? Kailan sila matatawag na hindi Muslim? Kapag dumating na sila sa maturity. Dahil sa kanilang magulang at dahil sa kanilang nanay at saka tatay, kaya naiba na yung nagbabago ang relihiyon ng isang bata. Kaya sa pananampalatayang Islam, yung mga bata na hindi pa sumapit sa gulang na pagka-matured, pagkayan sila ay pumanaw, sila ay matatawag na Muslim. Pero kapag nasa tamang edad na, meron na silang alam sa usapin ng relihiyon, doon mo masasabi na hindi siya Muslim. Kasi nga, ang kinamulatan ng pananampalataya sa kanilang tahanan ay hindi Islam. Okay? So yun po yun. Pero as long as na yung bata ay nasa murang edad pa lang, Muslim yan. Hindi yan maidi-deny sa pananampalatayang Islam, Muslim ang bata na yan. Kahit ang kanyang magulang ay padre, anong relihiyon ng kanyang magulang. Ngayon, Sa Islam, ang ibig sabihin, ang AQEEQAH, ang pinakakonsepto ng AQEEQAH sa Islam ay ito ay simbolo ng pagpapasalamat ng magulang. Kanino siya nagpapasalamat? Sa Diyos. Bakit siya nagpapasalamat? May dumating sa kanya na biyaya. Ano yung biyaya na yon? Yung kanilang anak. Kasi alam niyo ho ba, yung anak po kasi kasama yan sa biyaya ng Panginoon. Bakit po natin nasabi? Marami mga tao na walang anak eh. Pasintabi lang po sa mga <laughs> oh, yung isang brother natin dito. Nagnanais magkaroon ng anak pero hanggang ngayon hindi pa pinagkakalooban ng Diyos. Oh. <laughs> Yun ang katotohanan eh. Kaya pag ikaw ay pinagkalooban ng Diyos ng anak, magpasalamat ka. Kasi hindi lahat ng tao ay binibiyayaan ng anak. Yung iba nga lang, with all due respect, yung iba, umaampon sila para sabihin na meron silang anak, di ba? Dahil gusto mo silang magkaroon ng anak. Pero, pag ikaw ay magkaroon ng anak, bibiyayaan ng Panginoon, anong utos sa Islam? Magpasalamat ka sa Diyos. At isa ito sa simbolo ng pagpapasalamat ng isang tao sa Diyos na magkaroon siya ng tinatawag na AQEEQAH. Okay? So take note, ang binyag at AQEEQAH ay magkaiba po. Okay? Ulitin po natin kasi ang binyag ay pagbabautismo sa isang sanggol para maging Kristiyano. Sa amin, sa pananampalatayang Islam, hindi mo na kailangan bautismohan yan kasi understood na Muslim yan. Okay? Magiging Kristiyano lang yan, magiging Hudyo, magiging Buddhist lang yan sa kanyang paglaki. Okay? Dahil sa impluwensya ng kanyang mga magulang. At ang AQEEQAH naman po ay, ito ay simbolo ng pagpapasalamat ng isang tao sa kanyang Panginoon.